Ayan mga kabayan, ito po ang ating bagong video ngayon. Pero bago yan mangyari mga kabayan, ay paki-subscribe muna sa aking YouTube channel. Kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe ho, pakipindot po sa notification bell, paki-like and share lang po sa aking video ho. Ito po yung ating ano ngayon, video. Titingnan ho natin kung alin ho ang mas malaki sa itong mga ito. Tara, tingnan ho natin.
Ito ay matalino.
Oh.
Anong kaibahan ng karabaw, kalabaw at saka langaw?
Langaw.
Kaibahan ng kalabaw at saka langaw. Anong kaibahan?
Oh. Ang kaibahan nila, yung kalabaw, magdadaro.
Oh.
Mag-aararo.
Oh, araro. Ang langaw, lumilipad. Hahanap ng ano, pagkain.
Ayun.
Oh. Yan ang diferensya nila.
Hindi, hindi yan.
Ano ba?
Ano?
Ano ba? Ang karabaw, sabi ko na.
Kapag ang kalabaw namatay,
Oh.
Langawin yan.
Langawin.
Lalangawin.
Oo.
Ang langaw, pag namatay, kabawin ba yan?
Pag naman, ano yung pagka? <laughs>
Ay, hindi yan. Wala, wala yan. Ay, nako. Naunsa naman ko na, oy.
<laughs> Yan ang kaibahan.
Mawala na ako pasabot mo sa imo, ah.
Yan kaibahan ng langaw at saka langaw at saka kalabaw.
Langaw at saka kalabaw.
Siya buguwa po mo ko, eh.
<laughs> Oh.
Ang lang, kay sabi mo, anong kaibahan? Ano?
Oh, anong kaibahan?
Akong i-explain. Ang kabaw, pandaro.
<laughs>
Kaya ang laraw, lumilipad.
Pangararo, lumilipad. Ayun ang kaibahan.
Hindi man sa kilos ang aking tinatanong.
Tinatanong. Ang tanong na ray,
Hindi man na sa tungkol sa kilos ng mga dalawang
ang tanong na ray, kung anong
Trabaho, trabaho mo na ako nila.
ano
pagkakaiba ng langaw at saka kuwan,
Oh, kasi gagahigit, masapon.
ang kanilang pagkakaiba?
kalabaw.
O, gahi ikaw masapon.
Langaw at saka kalabaw.
Oh.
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 Ano kaibahan ng langaw at saka kalabaw?
Oh, at saka kalabaw.
Oh, no.
Ang sabi mo, yung langaw ay yung kalabaw, naararo.
Oh.
Araro.
Oh. Yung langaw, nalipad-lipad.
Siyempre kay malaki.
Oh.
Oh, kay maliit.
Oh, lumilipad, humanap ng pagkain.
Oh.
Pagkain.
Oh.
Oh.
Sa kanya naman, ang sagot niya, ang kaibahan ng langaw at saka kalabaw, pag ang kalabaw daw namatay, nilalangaw.
Nilalangaw.
Oo.
Oh. Pag ang langaw daw namatay, kung kinakalabaw.
<laughs> Oh.
May tanong pa.
Oh, may tanong pa.
Oh, ano tanong, pre?
Oh.
Ano tanong, pre?
Ayun.
Anong pagkakaiba ng nahuhulog na mataas at saka nahuhulog na nasa ibaba? Oh, anong kaibahan?
Yung mataas, mahulog ka, Mamatay ka eh.
Patay.
Oh, patay.
Oh, patay.
Patay.
Oh.
Sa ibaba.
Ay, walang diferensya.
Walang problema.
Walang problema.
Walang problema yon.
Oh.
Ah, walang problema to.
Pero, pareho ra.
Ah.
Pero hulog, parehas.
Oh. Oh.
Oh.
Pero ito ang kaibahan.
Oh.
Mm.
Pag sa taas ka mahulog, halimbawa yan sa ibabaw ng niyog.
Lubi, lubi. Oh.
Mm.
Oh. Pag hulog mo ganun, ah! Buksh! Oh, ganun.
Pa.
Ah.
Ganun pa.
Oh.
Ah.
Pag sa ibaba ka, buksh! Ah! Oh, de? Anong <laughs> kaibahan?
Ang boses.
<laughs>
Oh.
Wala na.
Ah.
Mm.
Ah.
Yaning kuan.
Di ba, pre?
Gagaw, gulang.
Okay.
Ano sabi mo?
Ah, malaking pagkakaiba, no? Oh.
Ah.
Kasi yang sa ibaba, bagsak muna bago sigaw.
Okay, pre. Sorry. Oh.
Mm.
Oh.
Sige lang.
Sa taas, sigaw muna bago bagsak.
Oh.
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 Mm.
Eh, malaki kaibahan, di ba? Oh. <laughs>
Ay, ayan, pre.
Pre, okay na.
Sino matalino?
At
Matalino na?
Matalino na, pre.
oh.
Saan ka na matuto?
Hmm?
At saka yung itlog at saka talong.
Ano?
Oh.
Ang talong,
Anong kakaiba yan?
ang itlog, hinahalo niya sa talong.
Anong pagkakaiba sa yung itlog na nilalagyan ng uyap
Hmm. Hindi, kaya ito.
Oh.
Pag anong
at saka uyap na nilalagyan ng itlog?
Oh.
Anong kakaiba?
itlog,
Ay, yung itlog, oh, lagyan ng alamang at saka hindi, hindi, hindi.
yung ano, yung lagyan ng hipon, yung alamang, alamang. Alamang. O yung talong nilagyan ng alamang. Anong pagkakaiba? Ano?
Anong kaibahan ng itlog na nilagyan ng alamang at saka alamang na nilagyan ng itlog?
Na may alamang. Alamang. Oh, anong pagkakaiba daw?
Anong pagkakaiba?
Yung itlog na nilagyan ng alamang o yung alamang nilagyan ng itlog.
Oh. Oh.
Anong pagkakaiba daw?
Iba yung parang ng alamang kayo. Sa dagat galing yan alamang.
Oh.
Oh.
Yung itlog din sa manok.
Oh.
Oh.
Oh. Yun ang kanila.
Pagkakaiba.
Pagkakaiba.
Magkaiba.
Mm.
Ah, hindi yan.
No.
Ano siya?
Hindi. Hindi yan.
Ang sa mga ang alamang sa dagat gikara, niya ang itlog sa manok na.
Hindi, mali ka pa rin.
Unsa man ko da?
Ah, hindi, mali, mali.
Gikara be? Unsa man be?
Oh. Yung uyap na nilagyan ng itlog, ulam, masarap yon.
Alamang, yung alamang. Yung alamang nilagyan, yung alamang na nilagyan ng itlog.
Oh.
Oh.
Masarap.
Masarap.
Oh.
Yung itlog mo na nilagyan ng uyap, kati yun, makati.
Yung alamang.
Ah, hindi tayo ba?
<laughs> Niloko.
Marunong na ka na ya.
Maloko, pre.
Bright na ka na ya. Trabaho na ko, bright na.
Niloko ka. Oh. Siya mamasayro.
Oh.
Ang trabaho.
Oh.
Niya bulis siya sa gawas.
Mao gana akong gipangga ka na mo noy. Karon kay kauban to diri sa kumpanya. Hindi mo gyud kapato sa kuno ya. Narani mo noy. Pre.
Dili, kaya ano mo ko na itong trabaho.
Pre gani karon oh. Magunsa man ta diri?
Dili lang ta kay naman na atong trabaho, musugo siya amo.
Mo gani
Oh.
dili lagi na musugo si amo kay ngano wala man na sa tong kuan.
Kasi wala sa kuan. Klaruhan ang istoryahan mo wala sa kuan. <coughs> Oh.
Karon.
Tama. Tagaan ta 500 si Prajuelo.
500.
Oh.
Paggikan na kog balay karon, walay gatas akong anak.
500.
Oh, kana noy, di na ako kakuha ng gatas na kay imo mo ginang obligasyon mo gina nimo noy.
Kisa may muhatag sa kuha karon og mamasada.
Kabayan.
Mao gani nga sa akong istorya lang noy.
500. Bibigay natin sa dalawang to.
Dili gyud ko gusto noy nga tanay niya pero musugot na lang ko noy.
Kung sinong mananalo sa kanilang dalawa.
Musugot na lang ko.
Yan, sige.
Wala na.
Tingnan natin.
Pre, musugot ka pre. Nga mo lakaw siya pre. Pre, musugot ka mo lakaw siya.
Ha?
Ano ang tiya pre?
May tanong.
Oh.
Ano daw makikita sa puno ng santol? Aw, anong makikita sa dagat, sa gitna ng dagat? Ha? Ano makikita sa gitna ng dagat? Nasa dulo ng ilog.
Lilo. Lilo. Ha? Lilo.
Ikaw.
Lilo eh, yung sulog balon ba? Lilo, di ba lilo ba na mga sulog?
Saan, saan, saan?
Oh, na.
Ulit, ulit, ulit.
Ano makikita sa dulo ng ilog na nasa gitna ng dagat?
Lilo eh. Di ba lilo?
Dulo ng ilog.
Nasa gitna ng dagat.
Tubig.
Tubig. Ano?
Tubig.
Tubig. Tubig.
Ikaw.
Yung lilo gani. Malilo ba ang dagat?
Ipo-ipo.
Ipo-ipo.
Tubig. Ikaw.
Tubig.
Tubig.
Yung problema niya pare ba? Lumabas siya. Ano? Tugutan to? Tugutan?
Dali istorya, pre. May story. Istorya. May malaking barko.
Oh. Ano yan? Barko na, barko. Paseruan o kargo?
Basta barko.
Oh.
Nakita ng isda.
Isda? Anong klase isda yan?
Palaki natin pating.
Pating.
Balyena.
Oh.
Tapos, kinain ng malaking isda ang malaking barko.
Uy, kawawa naman ang barko. Kinain ng isda.
Tapos, ang isda nabusog sa barko. Nung paglutang ng isda, nakita naman ng ibon.
Ano ang sabi sa ibon?
Kinain yung isda.
Delikado na yan.
Dala-dala niya, dagit-dagit yung isda, <coughs> papunta sa bundok.
Oh.
Pagdating na sa bundok, dumapo sa kahoy. Kinain yung isda. Nung nakain ng isda ng ibon, Lumipad ang ibon.
Saan punta?
Nakita ng unggoy.
Uy, kawawa na.
Hinuli yung ibon.
Uy?
Kinain naman ng matsing.
Oh.
Nakaw, dahil pala sa barko, ang unggoy namatay.
Ano pa, uy?
Nakita ng langgam.
Kanang bakal.
Langgam ba? Langgam.
Oh.
Migas ba? Migas.
Oh, langgam. Kinain din langgam ng unggoy.
Ah. Ano?
Ngayon, ang tanong, sino mas malaki sa kanilang lahat?
Ang barko, ang langgam.
Sa kanilang lahat, sino mas malaki?
Ang barko.
Na?
Ang barko.
Yan. Ang tanong ganito.
Go.
Uy, kamera.
Ah, dito.
Ang tanong ganito.
Nag-vlog mo to?
May malaking barko.
Oh.
Tapos yung barko, kinain ng isda.
Oh.
Pagkakain ng isda, lumutang ang isda, hindi nakakain sa barko.
Oh.
Paglutang ng isda, nakita ng ibon.
Yun.
Dinagit ng ibon.
Bakit?
Dinala sa bundok.
Mulok.
Tapos pagdating sa bundok, dumapo sa kahoy. Kinain ng kuan, ng ibon yung isda. Pagkatapos lumunon sa ibon, papalipad ng ibon, nakita ng matsing, yung unggoy.
Uy.
Hinuli ang ibon, kinain ng matsing. Ang unggoy, ay yung ibon, pagkatapos pala ay kuan, mayroong barko pala nakain yung ibon.
Ibon.
Yung isda, may barko pala nakain. Di, ang unggoy namatay. Nakita ng langgam. Kinain ng langgam ngayon, ang unggoy. Ang tanong noon, sino mas malaki sa kanilang lahat?
Ah, langgam.
Ang langgam? Langgam ba pre o ang barko?
Ano, may kaon niya unggoy.
Namatay man ang langgam.
Hmm? Ano langgam, amigas ba, amigas?
Okay, langgam niya.
Pag mamatay, mamatay ka, migas mo ka.
Oh, tama. Langgam ang malaki pre.
Langgam, malaki. Tayo, ano malaki?
Ah, pre.
Barko.
Langgam o langgam o
Lakasan mo, ano mas malaki? Ano mas malaki?
barko?
Ibon.
Ibon na pre.
Ibon.
Langgam sa akin pre.
Ah, langgam. Yan. Bayan. Mag-comment kayo sa baba kung sino mas malaki. O yung barko na kinain ng
Langgam.
isda, ang isda kinain ng ibon, tapos yung ibon kinain ng matsing, tapos yung matsing dahil sa barko namatay, natitanaw, nakita ng langgam, kinain yung matsing, yung unggoy. Ngayon, sino mas malaki sa kanilang lahat? Ah, sa'yo, ano mas malaki?
Langgam na sa akin pre.
Langgam. Ah, sa'yo?
Ibon.
Ibon. Yan, mga bayan, comment sa baba.
Ano? May tanong ako. Anong kaibahan ng
Ano pre?
Shout out mga kabayan kay Joel Iduki. Ito ang kanyang YouTube channel. Suportahan ho natin. Shout out din po si All Games TV. Ito po ang kanyang channel. Suportahan po natin. Paki-subscribe po. Pati si Maureen Balbastro din po. Ito ang kanyang channel. Ayan po. Pakisuportahan po. Maraming salamat sa inyo. Ayan mga kabayan, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Patuloy niyo lang po ako suportahan sa aking video. Maraming salamat po sa inyo. God bless you po. Thank you po.
<laughs>